Dito ka na lang, hindi ka namin pababayaan. Kahit sabihin nakakahawang sakit nyo. Nay naman kasi, sinabi ko sa inyo, ako na lang maghahanap ng trabaho. Tignan niyo tuloy ang payat-payat mo na. Bakit, Lola?
Alam na ng nanay mo eh. Kasi dinala ko siya sa center. Eh, libre doon. E tiningnan siya ng doktor para mapasok siya sa Q I. Para doon na muna siya. Ayaw naman niya eh.
Huwag niyo akong dalhin sa ospital. Ayoko doon. Mamamatay ako doon. Kakatakutan nila itsura ko. Pagtatawanan nila ako.
Timotea, kailangan mong magpagamot. Panay na panay na ang pagdura mo ng dugo eh. Kung doon ka, kahit wala tayong pera, aasikasuhin ka nila.
Tama si Inay, Lola. Dito ka na lang, hindi ka namin pababayaan. Kahit sabihin nakakahawang sakit nyo. Nay. Na... Diyos ko. Gagaling ka, Nay. Hindi ka namin pababayaan, Nay. Gagaling ka, Nay. Gagaling ka. Gagaling ka.
Doktor Rodan, bilang pinakasikat na cosmetic surgeon sa buong Asia, ano ho itong nababalitaan namin na bago niyong proyekto at bagong eksperimento na pinag-uusapan ng buong medical community?
At gaano kahalaga at kaimportante ang inyong proyekto?
Gagawa ako ng isang likhang sining na pag-uusapan sa buong mundo. Ako masusunod sa lahat ng gagawin. Hindi na yung mga may perang matrona na dinidikta lang sa'yo ang mga itsura ang gusto nila. Ako ang gagawa. Lilikha ako ng isang bagong tao na ipagmamalaki sa buong mundo ng sensya. And if you'll excuse me, marami pa ako nakaschedule na operasyon. Marita, anong balita doon sa kaibigan ko si Ruben?
Patay na siya.
Ang inana ko. Nasaan siya?
Pinahanap ko na siya. May balitang lumuwas na siya na Maynila.
Ang inana ko. Ah, siya. Ito. Ha?
Mama, sa kapatid ko.
Oh, pagmerienda niyo. Ha?
Salamat. Kapatid ko wala pa eh. Salamat, Mama. Pengi pa. Eh, magkano sa'yo?
Mendez! Halika rito.